Nobyembre labing-walo, nang isagawa ang groundbreaking ceremony sa isasagawang Children's Park sa Pugo, La Union. Dito raw malayang makakapaglaro, matututo at lugar kung saan malayang mangarap ang mga batang Pugoeños. Wala pa mang isang buwan, ito na ngayon ang Pugo Children's Park. May monkey bars, siso, duyan at iba pa. Malayang nakakatakbo ang mga bata at maglaro ng kahit ano sa parke. Malaking bagay ito sa mga magulang na sina Florenda at Rose. Hindi na kasi nila kailangan pang bumiyahe sa ibang mga bayan. Makapaglaro lang ang kanilang mga supling.
Laking pakinabang sa pasasalamat namin na kahit paano yung mga bata mapapas, mapasaya.
Ano, masaya, maganda para may pinupuntahan ng mga bata.
Punong-puno naman ng enerhiya si Darren habang naglalaro.
Are you happy?
Ang Children's Park, simbolo raw ng pagmamahal ng Pugo L G U sa mga kabataan at sa suporta nila sa kanilang paglaki.
Kauray siak apo, maragsakan akmet iti mangmangyari ti ili tayo tata, kasi no makita yo nakapinpintas. Makita yo ti tatao agiinayat, agsisinakit, makita yo ti tao adda ti panagkaykaysada.
Hangad ng Pugo L G U na sa simpleng Children's Park ay mahubog ang isipan ng mga kabataan sa kahalagahan ng pagkakaibigan at pagkakaisa. Jose Robert Invento para sa Luzon Headlines.